Yan, dahan-dahan lang po. May bulsa. Ayan o. Ay! <laughs> Sana bumulsa. Yun o. May bangus. Uy, dalawa.
真的好吃啊！
那个有毒哦，那个那个刺到手很痛哦。
<laughs> 对呀对呀，<laughs> 我知道啊。
那个刺到手很痛哦，那个有毒哦。
<laughs>
<laughs>
Isang magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay pupunta ngayon doon sa dagat. Bali, hindi po tayo nakasama doon kila Kahasang dahil tinanghali po tayo ng gising. Sabi ko mauna na lang po sila. At uh, kung sakaling maabutan po natin sila doon, eh, pwede po tayo makisalo doon sa kanila. At uh, nandito pala tayo sa dorm. Dorm namin. Bali, pang-apat to na palapag. Kaya kitang-kita po yung dagat doon kung saan tayo madalas kumuha ng tulya. Ayun, sa videong ito, samahan niyo po muli ako sa ating fishing adventure doon sa dagat. Tara po, punta na po tayo. Ayan, dito po tayo maghahagis. Parang may mga isda. Yun o, ang dami pong isda. Try po natin dito. Sakaling di magalit tong mama. Pa-low tide na po yung tubig. Pero susubukan po rin natin kung may mahuli po tayo. Nung nakaraan po ay may nahuli akong ano dito sa Maran. Sa Maral. Ayan, parang isda yan ah. Ay! Tik pa tayo doon ah. Ayan, hilahin na po natin. Ah, parang wala tayong maramdamang huli. Ayan, wala nga. Wala. Sa unang hagis. Itong huli. Dito sa, sa kabila ng ano.
Lagpas ng bangka. <laughs> Minsan lagi tayo nakakahuli dito ng ano, bangus. Lagpas ng bangka. Ayan o, sana mayroon. Ayan. Pwede na po nating hilahin. Uy, mayroon! Mayroon po! Ayan o, may bangus! Ayan, dahan-dahan lang po. May bulsa. Ayan, may bangus po. Ayan o. Ay! <laughs> Ano? Ah, may huli po. <laughs> Ayos. Tortillos, ang laki. Ayan o. Kunin ko lang po yung lagayan natin. <laughs> Laki ng tortillos. Okay. Barracuda.
Barracuda ya.
<laughs> Ini ah.
Ini ya.
Ini.
Ini ya.
Oo. Barracuda.
Pilih bang.
<laughs>
Mantap.
Mantap. Ayun. Huli po tayo. Eh, laki po. Ngayon lang po tayo nakahuli ng, ngayon lang po ako nakahuli ng ganitong kalaki. May nahuhuli po tayo pero hindi siya ganong malaki. Ayan, nahirapan na naman po tayo magtanggal dito sa kanyang ano, pagkakahuli dahil dito po lagi ano. Wow. Laki. Ayan, lagay na po natin dito. Itali na po natin para safety. Hagis po ulit tayo. Baka may aron pa rin dyan. Ayun oh. May nanghahalab talaga dyan eh. May nanghahalab. Okay. Dito tayo. Ulitan nating hagisan. <clears throat> Blessing po. Nakahuli po tayo agad. Sa pangalawang hagis po natin. Meron na po tayong pangsabaw.
Hagis po tayo dito. Ayan. Minsan po hindi nakurog yun eh. Yung mga maliliit kong nakuha nun. Hindi naramdaman may huli. Pero ngayon may ano, lakas ng ano, hatak. Ah, ayan. Wala pong nakurog. Ayan. Lipat po tayo dito. Dumating yung ating samahan sa ano. Ha? Tanay yan ti simento. Ah, si Rapi, dati kong katrabaho sa Pinas. <laughs> Ang pa natin may may isa?
Nya. Barracuda.
Oh.
Ne, ito lang na alamata.
Hmm.
Ne.
<laughs> Ah, lumipat po tayo dito. May palapit sa Lagusa. Ayan po, lakas ng ano. Higop. Try po natin dito kung may mahuli tayo. Ah. Uy, mayroon! Meron! May kumurog eh. Sana bumulsa. Dahan-dahan lang po natin. Ayun, mayroon nga. Ano yan? Bangus! Bangus na maliit. Ayun! May talakitok. Kunin na po natin. <laughs> Ayun, talakitok sa banak po yung huli natin. <laughs> May dagdag po yung ano natin nahuli. Kunin na po natin yan. Ayan po, blessing po dahil nahuli, nakahuli po ulit tayo. Ayan, first time ko makahuli ng talakitok. Ayan o. Saka banak. Ayan, may banak po tayo. Saka yung isang bangus, ayan o. Sarap po itong prito.
Baramundi, baramundi.
Ayan. Sarap po itong pangprito. Itong bangus na to, yung ganito kaliit. Ayan, may dagdag na po yung ating nahuli. Hagis po ulit tayo.
Ayun, umalis na po si Rapi. Pupunta yata, yata dun sa ano, nagulian niya ng bangus. Kasi dun sila nag, yung kasama ko sa uh, Pinas, dun sa Manila. Kasama ko sa trabaho dati. Andito rin po siya sa Taiwan. At magkalapit po kami ng ano, ng factory. Ayun po, <clears throat> hagis po ulit tayo. Baka sakaling madagdagan pa po yung ating nahuli. Pa low tide na po pero nakakahuli pa rin <laughs> po tayo. Blessing na blessing po talaga. Ayan, dito pa ulit tayo maghagis. Ayan. Ayan, pwede na po nating hilahin dahil ramdam ko na na ano, nasa tahungan na yung tingga o yung pabigat. Ayan, wala tayong nahuli. Ah, quality. Quality hagis. Ay, mayroon. Mayroon. Ano kaya yun? May ano, tumaas. Ayan, maliit lang pala. Maliit lang pala yung huli. Ano kaya? Ay, mayroon nga. Ano yun? Ano yan? Ay. Ayun, kunin po natin to. Sarap po itong pamprito. Ayan, pangdagdag na rin po ito. Kasi may pangprito po tayong bangus na maliit. Ayan, kukunin po ito. Wow. Diyan lang po muna. Kunin ko na lang po mamaya. Hagis tayo dito. Sakaling mayroon. Ay, lumipad. Sayang. Pero maliit po yan.
Wala. Ayun, mayroong isda. Ayun oh. Ano kaya to? Uy! Ano to? Talakitok. Pero ang liliit pa nila. Balik po natin. Ah, lalaki pa po sila. Ano? Talakitok. Sobrang liit po. Balik natin sa dagat. Ayan. Ah, balik po natin. Yan, huling hagis na po natin dito sa may bakawan. Sakaling may pangdagdag po yung ating nahuli. Eh, sumabit pa nga. Para madagdagan yung ating huli. Dito po tayo maghuhuling hagis. Ayan, sumabit pa. Ayan oh. <laughs> Talunan. Talunan na. Ay, parang mayroon. Parang mayroon po. Parang mayroon. Ayun na. Sana bumulsa. Yun oh. May bangus. Uy, dalawang bangus. Uy, ang laki. Ay, ay, may kitang pa. Ay, samaral. Ayun oh. <laughs> Jackpot. Jackpot po. Ayun oh. Kinuha ko lang po yung lagayan natin. <laughs> Ayan po. Ayan. Ayan oh. Luka.
刀啊！
Tay. Saka sa tiyang sa mo. Niyaw ma?
嗯，
Niyaw ma? Puyaw.
没有那个小只的我都不会拿回去。我要钓小只的，我就绝对不拿回去。
Oo. Ni puyaw ma?
我要超过一斤我才会拿回去。
Okay.
我还还蛮大只的，这个这个肉已经很好吃了。
Ni 这个你不要吗？
嗯，这个不要不要，这个你带回去，用烤的很好吃。
要吗？Oo. Ayaw niya po. Binibigyan po natin ng isda. Ayan o. Marami na po tayo.
不错哦，收获很好。
Ito ya.
刚刚钓了三条，都是这么小只，这我就不要了。
Santiago. Oh. <laughs> Ayaw niya na po ng isda. <laughs> Binibigyan po natin. Ito na po yung ating nahuli. Bali, nakarami po tayo. Sa pagtsatsaga po natin sa paghagis, eh, ito na po yung ating nahuli. Yun po, oh. Wow. Ah. Ayos, ah, may pang-ulam naman, may pang-ulam na naman po tayo. Ayun, may talakitok. Banak. Ah. Ayun, oh. Saka samaral. May samaral po. Yun, oh. Wow. Kaya, kaya. <laughs> Gusto niyo yung picture, ano? Okay, siya. <laughs> Gusto niyo yung picture yung ating nahuli. Yung mamang Taiwanese. Ayun, ito na po yung lahat. Ayun, oh. Ang dalawang araw na po nating ano to, pang-stock. Pang ulam sa araw-araw. Sobrang blessing po dahil sa pagtsatsaga po natin sa paghagis, eh, meron tayong nahuli. Ayan po. Mga bangus. Samaral. Sari-sari po yung ating nahuli. Ito po. Ayan, maraming salamat po sa blessing ngayon. Ang dami. Ayan. Yun po yung ating nahuli. Yun po, oo. Grabe ang lalaki. Diba? Malaki po yung ating nahuli. <laughs> 这个好吃啊。
那个有毒哦，那个那个刺到手很痛哦。
对呀对呀，<laughs> 我知道啊。
那个刺到手很痛哦，那个有毒哦。 <laughs> 哦，虱目鱼好大只哦，虱目，不要不要不要，加油加油，拜拜。
<laughs> 对，你有吗？啊，好，<laughs> 拜拜。Yan, tapos na po tayong mag-isda dito sa dagat kung saan tayo madalas magdala. Ayun po, marami pa pong isda. Ah, kaso pagod na po tayong maghagis. Kasi ka uh, ilang oras na po nating hinuli ito. Napagod po tayo sa paghahagis. Nakakapagod po. Pero babawi na lang po tayo sa pagkain mamaya. Dahil ito po ay sasabawan po natin. At uh, higop sabaw po. Uh, yun po, update na lang po ito sa ating pagluluto sa dorm.
Ayan, nahiwa na po natin yung ating isda. Saka yung mga uh, rekado natin, yung luya, sibuyas, saka kamatis. Saka may pangsahog po tayo dito na pechay. Kapag painit na rin po tayo ng tubig, kaya lalagay na po natin yung, yung mga rekado. Ayan, kamatis. Saka sibuyas. Saka yung luya. Ayan, uh, lulutuin lang po natin yung ating kamatis. At ilalagay na po natin yung isda. Takpan lang po natin ito. Kumukulo na po yung ating kawali. Ayan, luto na po. Pwede na itong lagay yung ating isda. Bali, ito lang pala yung ating lulutuin. Dahil yung iba po nito ay nilagay po natin sa rep para may pang-ulam po tayo sa araw-araw. Marami naman po at uh, ano po, malaki naman po itong ano, bar barakudang nahuli po natin. Takpan lang po natin. Lut uh, antayin lang po natin na maluto yung isda. Pwede na po natin ilagay yung ating pechay. Ayan. Sarap po ng sabaw. At nakalimutan ko pala yung lagyan na pala natin ng asin. Hindi pa pala ako nakapaglagay ng asin. Saka paminta. Yung paminta pala. Kahit uh, ayan, nilagyan po natin ng paminta, pamparoma. Ayan. Takpan lang po natin. Antay, antayin lang po natin na maluto at tayo po'y kakain na. Yan, luto na po yung ating ulam. Pwede na po tayong kumain. Tara po, kain na po tayo. Ayan, nakapagsandok na po tayo ng ating ulam, saka yung kanin. Pwede na po tayong kumain. Tara po, kain na po tayo. Ayan, bago tayo mag-start kumain, mag-pray muna tayo. At magpasalamat sa biyayang pinagkaloob sa atin.
Ama naming Diyos na kataas-taasan sa buong mundo. Uh, nagpapasalamat po ako sa pagkain nasa aking harapan. Sana po ay inyo pong basbasan at magbigay dulot ito ng lakas sa aking pangangatawan. Salamat po sa araw-araw na inyo pong pag-iingat. Gayon din po sa na ingatan niyo po ang aking pamilya sa Pinas. Gayon din po ang ating mga viewers. Patuloy niyo po siyang ingatan at ilayo po sa anumang kapahamakan. Ito lamang po ang aking hinihiling sa pamamagitan lamang po ng inyong anak ng aming hari, si Panginoong Hesus. Amen. Ayun, kain na po tayo. Unang higop po natin. Ah, grabe, sarap. Ah. Ayun. Sarap po nito, barracuda. Mm. Yan, unang subo. Hmm. Sarap. Kunin na po natin yung ulo. Medyo malaki yung ating nahuling barracuda. Kaya isa lang po yung ating niluto. Kasi pag niluto po kasi natin lahat, hindi naman po natin maubos. Mapapanis lang po. Kaya ilagay na lang po natin sa ref. Para sa ganun may ulam-ulam tayo sa araw-araw natin pagpasok sa trabaho. Yun. Sarap. Mm. Nakakapawi ng pagod yung paghigop natin ng sabaw. Yan. Maraming maraming salamat po lagi sa inyo. Yung mga patuloy po natin na nagsusubaybay sa ating mga vlog na ginagawa dito sa Taiwan.
Ayan, mabilis ang kain lang po. Baka kasi mamaya nandito na naman yung mga ating mga kasamahan dito sa kusina. Hmm. Ayun. Tapos na po tayong kumain. At ito po, bali, mumukbangin ko na lang po ito. Baka kasi may dumating ng mga kasama natin dito sa kusina. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung nagustuhan niyo po itong video ito, uh, pasubscribe na lang po at pakipindot yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating video ina-upload. At sa mga subscriber ko po dyan na silent viewers, yung mga lagi nagko-comment po sa ating mga video, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga new subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po yung ating video. See you, see you na lang po sa next vlog po natin.